Issue, yung tinatawag na Konsulta Package.
Lahat ng tao, kailangan.
Lahat ng Pilipino pwede ron.
Paano raw ho yun? Tinatanong ng journalist.
Kailangan, uh, kailangan sa sistema ng PhilHealth, uh, noong twenty-two, twenty twenty-two pa ito lumabas.
Yes. Oo.
Ang sabi nila, para maka-avail ng konsulta, kailangan magrehistro ka sa isang health facility.
Government, government.
Government o private.
Anywhere.
Basta nakalista na accredited siya sa konsulta.
Aha. Tapos,
Pagka ma-, uh, magpalista ka ron, gagawan ka ng tinatawag na first patient encounter.
ah,
Gagawa ng record.
yes. Yes.
Paggawan mo ng record at nakapasok ka na ron, pwede ka na mag-avail ng iba pang serbisyo.
Ng services.
Ang nagiging problema, hanggang sa pagpapalista na lang ang nangyayari.
Hindi na bumabalik.
Wala pang nagbibigay ng gamot na health center or even yung private.
Bakit ho? Bakit ho? Ayaw nila yan.
Ah,
Walang gamot.
da, ganito, ang, na, ang narehistro na raw twenty-eight million.
Wow.
Out of one hundred fourteen million, twenty-eight ang narehistro. Ang nagawan ng record, four million.
Yes. Ah, four million only on my record.
Kaya, yes. So, ang plano ng PhilHealth, taon-taon magdadagdag ng twenty million na kukunan ng record.
Ano reason? Yes.
So, para makover lahat ng Pilipino, aabutin ng limang taon.
Ay, nako. Tapos hindi alam ng
Oh, ganun ka yung, yung sistema na. Kaya nakikita namin, andyan ang universal healthcare, may ganung package, pero ang problema, implementation.
walang pakinabang. Hindi nakikinabang. Tapos sinasabi, hindi kailangan yung budget, binibigay na sa ibang department, ninanakaw na lang.
Oh, nai-, naipon yung pera sa kanila, imbis na ni-roll out nila para sa isang daang milyon, inuunti-unti.
Tapos sasabihin ng mga ibang politiko, sobrang naman pera mo or lipat na lang sa iba.
Oh, kaya yung ibang pera ng PhilHealth, alam namin, nilagay sa medical assistance for indigent and financially incapable.
Ninanakaw. Oo.
Habang bumababa ang pondo ng PhilHealth, tumataas yung pondo ng medical ng M A I P na tinatawag. Yun yung kukuha ka ng guarantee letter sa politiko.
Sa mga politiko.
Mga politiko.
Yes.
So, magpapabangon naman yung politiko using the, parang humihingi ka imbes na right mo sa
M A I P.
Mm-hmm.
PhilHealth, kailangan ka makiusap.
Criticize mo talaga.
O,
Lumalabas gusto nila yung taong bayan makiusap sa mga politiko.
hindi yung maki, parang nagmamakaawa ka.
Nagmamakaawa ka pa. Parang mga mananalo ka pa ng sweepstakes para bago ka makakuha ng...
Yung, uh, yung right mo, yung right mo, naging ano, naging depende sa political patronage.
Ay, grabe. Nilipat nila dito, naging ayuda.
Ibig sabihin, uh, kung talagang pagka napopolitiko, alam niyo naman yan,
Tama. Grabe. Ah.
Alam niyo naman kung napopolitiko, tapos na color coding kayo, hindi kayo makakakuha ng G L.
Oo.
Yun yung problema.
Ah, discrimin, ano,
Pag yan ay na-politicize.
parang discretion pa ng politiko.
Kasi yan, selective talaga. O, hindi dapat yun. Yun ay, yun ay uh, mandatong uh, programa ayon sa batas na kaya ano yung political na affiliation mo, kung sino kakampi, dapat ikaw ay nakaka-access niya.
Connection pa. Right mo yan.
Yun ho yung, yun ho yung bakit natin din uh, gusto na hindi nakikialam yung mga politiko kung sino yung makaka, makakatanggap ng G L na yan.
Karapatan mo yan. Oo.
Eh, usually naman yung kaalyado nila yan eh, kahit sa mga distrito, kung sino yung, halimbawa, doon sa barangay niyon, yun ang nakuha mong boto, alam nila yun kung sino lang bibigyan mo doon ng ayuda at saka ng mga G L.
Usually. Botante nila. Oo.
So yun ho yung masama doon, na naabuso ng mga politiko yung mga mandatong programa ng gobyerno na ang ginagamit ay uh, ay uh, pondo ng uh, bayan.
PhilHealth natin.
Kaya nga ang nakakalungkot, hindi lang daw pang ayuda, pang vote buying pa ang nangyari.
Legalize vote buying. Ay, ito.
Baka tingnan din natin ng buo yung healthcare system, no? Kasi talagang may sagutin yung PhilHealth. Uh, PhilHealth ay yung main financier natin.
Oo.
Pero alam natin na hindi kagaya sa ibang bansa na single payer, no? Ang, ang isa lang ang nagbabayad.
Ah.
Usually yung social health insurance nila. Kaya pwedeng tumawad. Ibig sabihin, pag malakas yung social health insurance, matatakda niya kung magkano yung bayad ng doktor, ng gamot, ganyan sa New Zealand. Uh, very, very, pati yung gamot, pwede mong, in, dahil malakas siya, siya, siya ang bibili ng services, ay pwede niyang ipababa talaga ang prices. Dito kasi, pag tiningnan mo, meron kang PhilHealth na medyo hindi pa substantial ang, ang, ang contribution. Meron kang L G Us na pababa, <laughs> pababa ang contribution, ang investment. Meron kang D O H na actually gustong bumaba talaga ng D O H. Kaya ang nagsho-shoulder ng mga, at meron ka ngayong H M O na actually pag tiningnan mo ang W H O yan, dapat ang sinasabi nila ay ang medyo acceptable na H M O dapat na contribution sa health expense ay dapat eight percent lang. Yung atin ay eleven yata at pataas ng pataas. Parang out of pocket din yun. Ibig sabihin ay uh, galing sa bulsa. So may defect talaga yung, yung health financing natin at hindi po na-remedyohan talaga yan kahit ng original U H C law kasi madugo nga yan. Diba? Madugo yan. Uh, ilan bang porsyento ng mahihirap ang isa-subsidize?
Medyo ano yan. Sa, sa lokal yan, mag-aakuin ba ng lokal? Actually, hindi na inaako ng lokal yan, yung enrollment sa ngayon. Kaya yung mga hindi inaako na indigent ng lokal, national na ang nagbabayad. And yun na nga ang sinasabi din namin, na baka yung mga hindi talaga financially capable, dapat inaako ng national yan. But that means investing. So, so yun yung isang structural problem talaga natin na med- medyo mahirap lutasin. Kasi kahit nga itong usapin na dapat ang, ang health system natin ay hindi masyadong fragmented. Sa ngayon kasi tinatawag siyang fragmented kasi autonomous yung ating one thousand six hundred na units, no? Yung cities, municipalities. Pwede silang magtakda ng, ng programa nila o pwede nilang hindi sundin yung national standards. No? Hindi sila mapakumpas. Sasabihin ng D O H, ang aming mandate lang ay hanggang region. Pagdatabag sa probinsya yan, kanya-kanya na yan. At tinry, tinry ng batas ng U H C na i-centralize sana sa probinsya, no? Sa, sa council sa probinsya. Tinanggap ba ng mga probinsya? Hindi. Kasi ang ibig sabihin nun is i-centralize sa probinsya yung pera, tapos yung probinsya based on the needs of the province, di ba? Kasi kailangan mong, dapat may economy of scale ka <laughs> din sa, sa healthcare, di ba?
For efficiency.
Lalo na contiguous, similar yung problems. Sa ngayon po, madugo at, at pag tingnan mo yung panukalang batas, yung very bad dito, yung, yung special funds na ngayon ay sa batas ay nakalagay sa probinsya, ibababa niya hanggang sa component cities at munisipyo. Ibig sabihin, wala nang pooling of funds talaga. Kanya-kanya na. Ibig sabihin, wala na. Nawala yung vital na part na yun, yung U H C law. And then, uh, yun na nga. So, so may iba-ibang, may iba-ibang responsibilidad. Kaya kahit tingnan mo, ang ay, very important yun sa batas, yung pag-differentiate niya ng population based na mga health services. D O H ang sasagot nun. Preventive, kaya pagbakuna yan, although ito ay parang pagmamahalin yatang bakuna ay personal, di ba? <laughs> Pero, di ba yung mga mamahaling bakuna, ah, like cervical cancer, ano, bakuna, ay parang hindi pa sinasagot ng PhilHealth, na, ng D O H. Ah, D O H pa ba yan? Oo. So, so kailangan natin, para, para medyo pointed din yung critique natin, alamin natin ano ba yung scope na naka-assign sa D O H kasi supposedly preventive, promotive sa kanila yon. Tapos marami nga sa inpatient services, labs, even medicines now, outpatient medicines sa PhilHealth. Para alam din natin, tapos ang buong health work ay hindi lang, pag sinabi mong universal healthcare, hindi lang yan PhilHealth, gawain ng PhilHealth.
Hmm. Kaya nga.
Uh, gawain din siya ng D O H, L G Us, B F A D, yung ating medicines, oh, F D A, no?
Lahat ng ano.
Ah, B F A D.
<laughs>
Halatang matanda na talaga ako kasi B F A D pa. F D A na pala yung pangalan niya.
Yeah, F D A.
So I think kailangan nating buo at i-locate doon yung PhilHealth. At pag nag-aano tayo ng reforms for PhilHealth, uh, kailangan naka-connect-connect din doon at nare-recognize na papel din ng uh, mga parts ng ating health system. Yun lang po yung point.